Magandang araw! Ngayon ay sasamahan ko ang aking panganay na anak sa isang eye specialist para ipa-check up nga yung kanyang mata dahil dati nga ay isa siya sa napili ng S T I na mag-training para sa O J T sana sa isang cruise ship. Kaso nga lang sa medical ay hindi siya nakapasa dahil sa isa siyang color blindness. Kaya magkukonsulte kami sa isang eye specialist. Kaya lang, pagpunta namin doon sa clinic ni Doc, two P M pa daw mag-i-start ang check-up ni Doc kasi may operation pa daw. Kaya nag-ikot-ikot lang muna kami dito sa hospital. At nagdiretso nga kami dito sa kantin para dito sana kami tatambay at dito na rin kami magla-lunch. Kaso, pagpasok namin dito, ang haba pala ng pila. Kaya nag-decide kami na sa labas na lang kami kakain dahil sa haba ba naman ng oras ng aming ipaghihintay. Siyempre, mas gusto natin komportable yung ating sarili. Kaya sa labas na lang kami kumain at dito bumalik na ulit kami dahil two P M na. Ang daming ng pasyente ni Doc na naghihintay. At eto na nga, sunod na yung anak ko na check upin. Ayan, okay daw naman yung vision niya, twenty twenty, walang katarata. Normal daw yung kanyang mata, yun nga lang yung color blindness niya. At wala na daw yung cure, sabi ni Doc. At genetic daw yon at lalaki lang daw yung nagkakaroon ng ganyang color blindness. Thank you for watching. Bye-bye!